Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Matapos naman na gawin iyon nitong si Nonoy, walang anumang lumundag ito pabalik doon sa kanyang motor. Agad, nawika nito sa kanyang matalik na kaibigan na si BOTYOK. Buddy, mga tulisan sa kabundukan ng Kampo 9 at 10 ang mga umaligid sa atin. Ano ngayon ang balak mo? Ganon pa rin, buddy. Kung subukan ng mga ito na manggugulo sa ating biyahe, mapipilitan akong mapatay ang lahat ng mga ito. Sa bagay, mas maigi nga kung ganon para wala nang mabibiktima pa ang mga ito ng mga biyaherong dumadaan sa mga bundok na ito. Habang nagpapatuloy sa kanilang pag-usad ang grupo nila ni BOTYOK, nakahanda na ang mga ito sa maaaring gawin ng mga tulisan na sumusunod sa kanila. Samantalang ang mga tulisan, nang makita nilang sasakyan ng mga sundalo ang kanilang pakay, nagdadalawang isip ang mga ito. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nang makita naman nila nakakaunti lamang ang bilang ng mga sundalo at nakita nilang mga bata ang mga kasama, agad na silang nagdesisyon na harangin ang mga ito. Kung wala man silang makukuhang mga mahalagang bagay, maaaring ang mga baril o mga bala, pwede na nilang mapakinabangan ang mga ito.
Makalipas ang ilang mga sandali, biglang may tumalon na kabayo sa kanilang likuran. Samantalang agad na nasipat nitong si Butchok ang apat na mga nilalang doon sa gilid ng kakahuyan doon sa unahan. Batid nitong si Butchok na hindi mga ordinaryong tulisan ang apat na ito. Ramdam kasi nila ang mga presensya ng mga aswang, kaya agad na hinala nitong si Butchok na ang ilan sa mga tulisan na ito ay may lahing mga aswang. Maagap nang nag-uusal ng mga orasyon at naglatag na din ng mga portal na pintuan doon sa paligid ng kakahuyan kung saan nakikita nitong si Butchok ang apat na mga nilalang. Samantalang doon naman sa hulihan ng kanilang mga sasakyan, nakahanda na din itong si Utoy sa kanyang mga dapat na gagawin. Inaabisuhan na din ito ni Lolo Usting na kung gagawa ng masamang hakbang ang mga tulisan, gawin na nitong si Utoy ang nararapat. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas, binilisan pa ng mga tulisan ang kanilang mga sinasakyan ng mga kabayo para maabutan ang kanilang sinasakyan. Sa isa pang sasakyan, nagulat na lamang itong si General Mata nang biglang nawala itong si Bono sa kanilang likuran. Agad nawika nitong si Upong. Kumilos na ang batang paslit, General. Ano na ngayon ang balak mo? Sagot naman ng General. Hayaan muna natin ang mga bata, Upong. Basta ang importante, bantayan natin ang ating dalang kayamanan. Talasan ninyo ang inyong mga mata at pakiramdam. Baka may binabalak ang mga ito na ibang plano. Lalo na ikaw, Upong. Alam kong maramdaman mo agad kung may mga magtatangkang lalapit sa ating sasakyan. Si Tinyente Musang na muna ang bahala sa mga ito. Inaabisuhan ko ng batang ito na siyang mamumuno sa misyon natin ngayon. Samantalang itong si Bono, gulat na gulat ang mga nakasunod na mga tulisan nang makita nila ang bata na umigpaw galing doon sa gitnang sasakyan at papunta doon sa kabilang sasakyan. Naguguluhan ang mga ito dahil nakita nila ang batang paslit, ngunit katanungan ngayon ng mga tulisan kung bakit gano'n na lamang iyon kaliksi at kataas kung tumalon na hindi normal sa mga ordinaryong bata. Kahit pa nga mga matatandang mama, hindi iyon kayang gawin. Kaya agad na hinala ng mga tulisan maaaring may kasama ang mga sundalo na hindi mga ordinaryong nilalang.
Nakakaramdam din kasi ang mga ito ng presensya ng aswang maliban sa kanilang kasamahang apat na mga tulisang aswang. Ngunit hindi pa rin iyon balakid para tigilan nila ang mga sundalo. Nang medyo makalapit na ang mga ito, doon sa sinasakyan nila ni Lolo Usting, nagpapaputok na ang mga ito. Ngunit babala lamang iyon para sa mga sundalo, para subukan ng mga ito na patigilin ang sinasakyan ng mga sundalo. Ngunit matapos lamang ang mga pangyayaring iyon, biglang may dalawang batang paslit ang lumundag papunta sa kanila. Napapasigaw ang mga tulisan dahil sa tingin ng mga ito, parang mga tiyanak ang bilis ng mga batang paslit at sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakarating na sina Utoy at BONO doon sa kinaroroonan ng mga tulisan. Agad na nagpakawala ng sapak itong si BONO na tumama doon sa isang nakasakay sa kabayo na nasa unahan. Sa lakas ng ginawang pag-umbag na iyon nitong si BONO, tumalsik pa ang katawan ng tulisan ng ilang metro at gumulong ito doon sa mga damuhan. Sa gulat ng mga tulisan, agad na nagpulasan ang mga ito. Itinabi nila ang kanilang mga sinasakyan na kabayo doon sa gilid ng kalsada. Ang iilan sa mga ito na may hawak na mga mutya, agad na nilang kinargahan ng mga usal ang mga ito. Batid nilang mga halimaw ang mga batang umatake sa kanila. Nakita nila kasi na sa isang suntok lamang ng isang bata, agad na tumilapon ang kanilang kasama at nawalan pa agad ito ng malay. Ngunit itong si Utoy, hinablot na ng batang paslit ang isang nakasakay doon sa kabayo na sumuot sana doon sa mga kakahuyan. Isang pagsagpang ng bata gamit ang kanyang mga matutulis na mga kuko. Agad na bumulagta ang tulisan habang mayroong malalalim na laslas sa liig. At matapos lamang iyon, muling inabot nitong si Utoy ang isa pa na nasa unahan. Kinubawan niya ito sa likuran at walang habas na pinagkakalmot. Ang mga antingero naman, gumawa na agad ang mga ito ng mga pag-atake doon sa mga bata. Nagbato na din ang mga ito ng mga orasyon. Ngunit laking gulat ng apat na mga antingero nang biglang sumulpot na lamang sa kanilang harapan ang batang si BONO at walang silbi ang kanilang mga ginagawang mga usal. Mabilis naman na kumilos ang mga ito para labanan ang bata gamit ang kanilang mga tangan na mga mutya.
Ngunit hindi pa rin sapat ang mga iyon para matalo at malamangan sina BONO at Utoy. Mas mabangis at mas malakas pa rin ang mga bata, lalong-lalo na itong si BONO na hindi kayang tablan ng mga usal galing sa kanila. Kung sa liksi at bilis naman na aspito, di hamak na lamang naman ang dalawang mga bata sa mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, umikot sa ere itong si BONO. Pagkatapos nagpakawala ng isang malutong na paikot na sipa na tumama naman sa ulo ng isang antingero. Sa lakas ng ginawang iyon nitong si BONO, agad na tumilapon ang tulisan. Ngunit bago pa ito tuluyan na bumagsak sa lupa, nakasunod na agad itong si BONO. At isang suntok pa ang pinakawala ng bata na tumama sa dibdib ng kalaban para itong binayo ng troso na agad na lumalagapak sa lupa. Nawalan agad ito ng malay at mapapansin mo talagang mayroon itong malaking pinsala sa katawan dahil napabulwak agad ito ng dugo. Habang ang isa naman na antingero na may kinuhang punyal, hindi na iyon nakakilos pa nang may maramdamang tumarak na matalas na bagay sa kanyang likuran. At paglingon nito, nakita nito ang isa pang bata na si Utoy na nakangisi pa sa kanya. At pagkatapos, hindi na alam ng antingero ang mga sumunod na mga pangyayari dahil tuluyan nang nagdilim ang lahat para sa kanya. Walang kahirap-hirap na pinatumba ng mga bata ang lahat ng mga tulisan na nasa kanilang likuran. Nang makita nitong si Lolo Usting ang mga iyon, wika nito sa mga kasamahang bata.
Sisiw lamang ang mga iyan sa dalawang mga bata. Hindi na kailangan na tumulong pa kayo, Bituin. Kaya na nila ni BONO at Utoy ang mga iyan. Ngayon, mababawasan na din ang mga masasamang tulisan na namumugad dito sa kabundukan ng Kampo 9 at Kampo 10.
Samantalang doon sa unahan, gulat na gulat na lamang ang apat na mga tulisang aswang nang biglang nawala doon sa sinasakyang motor ang isang batang sundalo. Kaya agad na nagpulasan ang mga ito. Nakita din nilang tumatakbo pa rin ang motor nito dahil hawak na ito ngayon ng isa pang batang sundalo na alam ng mga ito na isa ding aswang. Agad na napaigit na lamang ang isang aswang nang biglang sumulpot sa kanilang likuran ang batang sundalo na si Tinyente Musang. Agad na hinagip ng bata ang mga ito ng mga pag-ulos gamit ang dalawang mga matatalas na garab nitong si BOTYOK. Sa tindi pa nga ng pag-atake ng bata, kumalas pa nga ang ulo nito sa katawan.
Ang mga aswang naman na natitira, mabilis na gumanti ang mga ito ng mga pag-atake. Ngunit biglang nawala na naman ang batang sundalo. At pagkatapos nakita nilang nakasakay na naman ito doon sa motor. Nawindang ang isipan ng mga ito. Hindi makapaniwala paano iyon ginawa ng bata. Batid na nila ngayon na isang malaking pagkakamali ang kanilang ginawa na pinag-interesan ang mga sundalong ito. Batid ng mga ito na hindi mga ordinaryong sundalo ang kanilang balak sanang pagnakawan. Ngunit wala na din silang magagawa pa. Sa tingin ng mga ito, wala na silang kalaban-laban sa mga batang nasa unahan, lalong-lalo na ang isang batang umatake sa kanila. Mukhang mayroon itong hawak na isang malakas na mutya. Ngunit hindi na nakakatakas pa ang mga ito dahil biglang humahagibis na naman ang mga bala ng tirador ng bata papunta sa kanila at nasapul agad ang isa nito doon sa noo. Agad na nagsitalsikan ang mga dugo galing sa sugat sa ulo ng aswang at agad itong binawian ng buhay pagbagsak nito sa lupa. Samantalang binaril na din nitong si Kimba gamit ang kanyang sniper ang isa doon sa mga aswang na natitira. Agaran din itong namatay. Makalipas ang ilang mga segundo, tuluyan ng tumakbo ng napakabilis ang natitirang isang aswang papasuot doon sa mga kakahuyan. Wika agad nitong si BOTYOK kay Kimba. Kimba, kaya mo bang mapapatamaan ang isang iyon galing sa ating kinaroroonan? Kaya naman ni BOTYOK na mapatamaan iyon gamit ang kanyang tirador kung gugustuhin niya. Ngunit sinubukan lamang nitong si BOTYOK ang kagalingan nitong si Kimba. Napapansin kasi nitong si BOTYOK na sa paglipas ng mga araw, buwan at taon, mas nagiging bihasa pa itong si Kimba sa paggamit ng baril na sniper. Kaya na nitong asintahin ang mga target nito kahit na gumagalaw. Sagot naman nitong si Kimba na tumayo na doon sa kanyang sinasakyang motor. Ako na ang bahala, kaibigan na BOTYOK. Sa ulo ko patamaan ang isang iyan at nang masigurado natin na hindi na ito mabubuhay pa. Nagsambit ng dalawang usal itong si Kimba at pagkatapos nagpaputok na ito ng dalawang beses. Ang aswang na tumatakbo ng napakabilis doon sa kakahuyan ang inaakala nito na ligtas na siya galing doon sa mga mababangis na mga bata. Ngunit agad itong bumulagta at sabog ang bungo ng aswang nang tamaan ito ng dalawang mga pagbaril ng bata sa likod ng kanyang ulo.
Nakita nila iyon ni Butchok at Nonoy. Napapangiti na lamang ang dalawang matatalik na mga magkakaibigan. Wika na lamang nitong si Nonoy doon sa kaibigan nilang sniper. Mukhang tsamba lamang iyon, Kimba. Kaya tuluyan ng napatawa na rin itong si Butchok. Tumigil na ang mga ito para tiyakin kung patay na ba ang lahat ng mga tulisan at hintayin na rin ang dalawang mga batang paslit na patuloy na pinapatay ang mga natitirang tulisan doon sa kanilang likuran. Ganon din ang ginawa ng dalawang sasakyan. Agad na itinabi nila ito doon sa gilid ng kalsada. At pagkatapos, bumaba sina Lolo Usting para gagalugarin ang buong kapaligiran. Ngunit hindi na bumaba sina General Mata. Kailangan lang patuloy na bantayan ang kanilang sinasakyan. Hindi dapat na magpabaya. Lumapit na din sa kanila itong si Tinyente Musang, wika ng batang sundalo. General Mata, mukhang tapos na ang lahat ng mga tulisan na gumagambala sa atin. Apat sa mga ito ay mga aswang, kaya hindi malayong ang kabundukan ng Kampo 9 at 10 maaaring pinamumugaran na rin ng mga aswang. Papagabi na rin. Mas nakakabuting bukas natin ipagpatuloy ang ating paglalakbay. Mukhang uulan na din ngayon. Kailangan natin na makahanap ng magandang pwesto para makapagpahinga. Sinang-ayon na naman agad iyon ni General Mata. Mas mabuti ngang bukas na ng umaga nila ipagpatuloy ang kanilang biyahe. Matapos ang mga iyon, nagpasya na din sina Butchok na itabi nila ang mga bangkay ng mga napatay nilang tulisan doon sa gilid ng kalsada. Malaking abala na kasi sa kanila kung dalhin pa nila iyon pababa. May mga dumadaan naman sa bundok na iyon at umaasa na lamang ang mga sundalo na magkusang loob ang mga ito na dalhin ang mga bangkay doon sa bayan. Samantalang ang mga aswang naman na napatay nila, nagpasya ang mga batang sundalo na sunugin na lamang nila ang mga bangkay ng mga ito. At pagkatapos, muling umuusad na ang kanilang grupo at naghanap ng magandang pwesto para makapagpahinga. Sa gubat na iyon, kumalat na ang kadiliman. Palakas na din ng palakas ang ulan nang makakita ang mga ito ng mga malalaking batuhan na napapalibutan ng mga kakahuyan. Agad na dumiretso na mga ito doon at itinabi ang kanilang sasakyan. Mga 10 metro ang layo nila galing doon sa kalsada. Kaya natitiyak nilang hindi sila mapapansin ng iba pang mga biyahirong dumadaan doon sa bundok. Mayroong medyo butas ang mga batuhan na iyon na naging bubong nila galing sa mga pagpatak ng ulan. Nandoon sina Lolo Usting kasama ang mga bata. Kasama din sina Upong at itong si Roman. Samantalang doon sa isang sasakyan kung saan nakalagay ang kanilang dalang mga kayamanan, Sa bubong ng sasakyan, doon natutulog at nagpapahinga sina Butchok, Kimba, Nonoy at kasama itong si General Mata para magbabantay. Gumagawa lamang ang mga ito ng bubong na gawa doon sa mga malalaking dahon habang ginamit naman ng mga ito ang kanilang daladalang mga higaan. Tahimik ang mga ito na kahit na maaga pa ang gabi, iniiwasan ng mga ito ang makagawa ng ingay. Iniiwasan nilang mag-uusap ng malakas. Makalipas naman ang ilang mga oras, pagsapit ng hating gabi, nagising sina Nonoy at Butchok. Pareho kasing nararamdaman ng mga ito ang mga kakaibang presensya na nasa paligid. Kaya nagtataka ang dalawang mga bata at agad na nagkakatinginan. Hindi kasi pwedeng magkakamali ang dalawang mga bata. Presensya ng mga aswang ang kanilang naramdaman. Kaya tumayo na ang magkakaibigan. Sa mga sandaling iyon, naramdaman na din nila ni Bituin at BONO ang presensya ng mga aswang. Ngunit nanatili lamang muna ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan at nakikiramdam. Batid naman ng batang babaylan na nandoon sa sasakyan sina Butchok at ang iba pa nilang mga kasamang sundalo. Ang mga aswang naman na nasa paligid ay ang mga aswang na abwak na naninirahan doon sa bukirin ng Kampuchis. Mga abwak na may halong tiktik ang uri ng mga ito at namimiktima doon sa mga biyahirong dumadaan doon sa lugar. Hindi nga lamang umabot ang pananalasa ng mga ito doon sa bukirin ng Kampo Nueve dahil pugad na iyon ng mga tulisan. Ngunit gayon paman, kinatatakutan pa rin ang mga aswang na ito dahil sa dami ng kanilang bilang. Umabot na ang kasamaan ng mga ito doon sa patag ng Kampo Diyes at kalimitan na mabibiktima ng mga ito ay ang mga magsasaka ng palay at mais na nasa paanan ng bundok. Kadalasan kasi sa mga biyahirong dumadaan sa kabundukan na ito, kargado ang mga ito ng mga armas panlaban doon sa mga aswang. Lalong-lalo na ang mga pabalik-balik na lamang sa lugar na ito at alam na ang kabangisan ng mga aswang. Kaya minsan, hindi na ginagambala pa ng mga aswang ang mga biyahero. Ngunit ngayon ay kakaiba. Nang makita kasi ng mga aswang na abwak na may mga nagpapahingang mga biyahero sa gubat, wala nang inaksayang oras at sandali ang mga ito. Agad nang umaaligid na ang kanilang grupo doon sa kinaroroonan ng mga biyahero doon sa batuhan. Hindi na inaalintana ng mga ito ang malakas na buhos ng ulan. Ilang sandali pa, wika nitong si Nonoy.
Buddy, mukhang mga aswang ang mga ito. Ano naman kaya ang pakay ng mga ito sa atin? Ang sagot naman itong si BOTYOK sa kanyang kaibigan na aswang. Buddy, gisingin mo na si Kimba para siyang magbabantay dito sa paligid. Palalayasin natin ang mga aswang na ito. Maaaring naamoy lamang ng mga ito ang ating presensya at walang kinalaman sa mga ito ang mga dala natin na kayamanan. Mabilis naman na tumalima itong si Nonoy. Agad na ginising sina General Mata at itong si Kimba. Pagkatapos nang magising na ang dalawa, agad na pinaalalahanan ang mga ito sa dapat nilang gagawin ng dalawang mga bata. Agad naman na humanda itong si Kimba. Agad na kinuha ang kanyang rifle at nagkarga na sa kanyang tanga na mutya at agad na sinipat-sipat ang buong paligid. Samantalang itong si General Mata, kinuha na din ang dalang baril. Ngunit itong si BONO, agad din na tumalilis ang bata doon sa batuhan na hindi namalayan nitong si Bituin at Lolo Usting. Palihim na din na minatyagan nitong si BONO ang mga umaaligid na mga aswang doon sa paligid. Matapos naman na makapag-usap sina BOTYOK at ang dalawa na sina Kimba at General Mata, agad na lumundag itong si Teniente Musang doon sa mga kakahuyan at pagkatapos mabilis na nagtatago. Samantalang itong si Nonoy, agad na umigpaw ang batang aswang papunta doon sa itaas ng puno ng kahoy para amuyin ang maaring pinanggagalingan ng mga nararamdaman nilang mga aswang. Habang itong si BOTYOK, nagkarga na din ito ng mga usal at ilang sandali lamang nakita na nito ang kinaroroonan ng mga aswang. Nakaantabay lamang ang mga aswang na ito doon sa gilid ng mga puno ng kahoy na parang naghihintay lamang ng utos sa kanilang nakakataas. Mahigit sa 10 ang bilang ng lahat ng mga ito at agad na nabatid nitong si BOTYOK na mga abwak ang mga aswang na ito. Samantalang doon naman sa kabilang bahagi, may apat naman ang aswang na umaligid doon at iyon ang pakay nitong si BONO. Minatyagan ng batang paslit ang bawat kilos ng mga ito at nakahanda na itong si BONO na atakihin at patumbahin ang apat na mga aswang. Samantalang itong si Lolo Usting nang mapansin na wala doon itong si BONO, wika na lamang ng matanda.
Anak ng titing itong si BONO. Kumilos na naman na hindi nagpapaalam. Sa bagay, malakas naman ang batang ito. Hayaan na lamang natin Bituin itong si BONO. Pakiramdaman muna natin ang buong paligid at hintayin natin kung ano ang gagawin nila ni BOTYOK.